Mga pobre, magandang araw, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay Martes ng hapon. So, time check. Oras na ba? 5:26. Galing tayo gumala mga kapobre sa taas. Kasi ang sarap tumambay sa taas. Since di ako pumasok ngayon sa trabaho kasi akala ko magulan-ulan, hindi naman pala magulan-ulan. So, babawi na lang bukas, bukas pa papasok sa trabaho. So, dito mga pobre sa Marilaque. So, papunta tayo ng Baras, no? Pauwi tayo ng Baras. So, titingnan natin kung may madaanan ba natin na karapat-dapat nating tulungan mga pobre. So, kung may madaanan tayo na nangalakal o kaya vendor ngayong hapon, so, ating tutulungan mga pobre. Sa ngayon, samahan niyo ako dito sa ating biyahe, no? Liwalas ng Marilaque ngayon. Napakaganda na. Ang linis kasi galing inulan ng malakas. Dalawang araw na pag-ulan sa may Rizal hanggang Kamaynilaan. So, ngayon ang linis ng Marilaque. Sobrang linis. Pero paalala ko lang mga kapobreha sa mga babiyahe dito sa Marilaque, ingat kayo palagi ha. Kasi kahit napakaluwang, napakalinis ng kalsada, marami pa rin nadidisgrasya. Eh, di talaga maiwasan ang disgrasya. Gawa na yung iba nag-enjoy talaga sa biyahe. So mabilis sila magpatakbo. So, ikaw naman kung nag-iingat ka talaga sa biyahe, eh, siyempre pag yung kasalubong mo o kasabayan mo hindi nag-iingat, parang madadamay ka talaga. So, yun. Tignan mo yung mga view dito mga kapobre, oh. Ang ganda. <laughs> Ang ganda talaga ng view, oh. Napaka-relax. Kaya gustong gusto kong umakyat dito sa Marilaque lagi. Kung pwede pa lang ako magbahay dito eh. <laughs> Parang gusto ko na rin magbahay dito sa Marilaque ah. Ganda talaga oh. Doon ka po mga kapobre sa kabila, ang ganda ng view doon. Pero di tayo pwedeng lilingon ng matagal kasi di mahirap na. Natutok lang tayo sa kalsada kasi sa biyahe tayo. Medyo mabilis-bilis yung takbo natin ngayon kasi hapon na. Natagal ako tumambay sa taas. Nagtambay-tambay lang tayo sa Manukan mga kapobre. Kaya hinapon tayo ngayon pag-uli. Susunod lang ako dito kay kuya. Tamang takbo lang. O overtake ako. Overtake na lang ako kasi masyadong medyo nabagalan ako kay kuya. Yun. Oh, ang ganda talaga ng kalsada dito.
Sarap talaga mag-rides. <laughs> Sarap talaga mag-rides. Ay, rides pa more. Mag-isa na naman tayo sa ating rides ngayon. Shout out nga pala kay Barbero Service. Inaya ko si Barbero Service kanina na gumala dito kanina. Eh, siyempre, nakapasok na si Barbero Service sa shop niya. Eh, hindi na siya sumama kasi nakapasok na siya. Kaya ngayon, mag-isa lang ako. Mag-isa lang akong bumabiyahe. <laughs> Ang ganda ng kalsada, oh. Talagang napakaluwang, oh. <laughs> Yun. Ang luwang talaga ng kalsada. Sarap talaga magbiyahe. <laughs> Shout out nga pala sa lahat ng mga solid subscriber natin, sa mga solid followers. Shout out sa ating buong team ng Team Luyanatics. Saka special shout out natin yung ating team leader na si Ma'am GD. Ma'am GD o kaya Ginger Doc sa kanyang YouTube channel, Ginger Doc. Yan. Sa mga di pa naka dikit sa ating team leader na si Ma'am GD, paki-type na lang sa inyong YouTube, Ginger Doc sa YouTube. Lalabas siya po yung, para lalabas po yung ating napakabait na team leader ng Luyanatics. Shout out din sa Team Escape Hinupa, no, sa mabait nating kaibigan sa YT na nasa ibang bansa. Idol Hinupa, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsusuporta sa aking pagbablog. Shout out sa inyo at saka sa buong team ng Team Escape Hinupa. Shout out kay Idol Lugang, kay Idol Silby, kay Tito Tix. Yan, Tito Tix. Shout out din kay, di ko na matandaan yung iba, di na kasi ako nag-update ngayon sa YouTube masyado kasi sobrang busy. Shout out kay Zublog TV. Yan, Zublog. Idol Zublog, shout out. Maraming salamat sa inyong solid support. Shout out din kay Idol Tropa. Tropa Vlogs. Yan, Idol Tropa, maraming salamat sa lagi mong pagbisita sa ating mga video, sa ating premiere. Thank you, thank you. Shout out din kay Grasilda Alfaro. Yan. Sa nasa Team Hinupa din na mabait. Lagi nakasuporta sa ating premiere. Team Escape Hinupa. Shout out. Saka special shout out sa ating napakabait na kaibigan na napakahilig magtanim. Kung ano-anong tinatanim. Gulay, prutas, yan. Shout out kay Caviteño Farmers. Ang laging nasa ating premiere, Caviteño Farmers.
So, yun lang siguro ngayon shout out natin sa ating vlog ha. Maraming salamat ulit, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsusuporta mga kapobre. Eh, naway nasa mabuting kalagayan kayo palagi. Saka ingat-ingat ingat-ingat din kayo palagi. Sa araw-araw, ingat-ingat po kayo. Hapon na nga oh. <laughs> Hapon na nga pala talaga ako nakauwi. Nag-enjoy pa ako doon sa taas. Ang daming bumabangking eh, pinipitikan ko pa. Hapon na pala, wala nang araw. Patay na ako nito sa misis ko. Sa bunutan na ako nito. <laughs> Hapon na hapon na ako nakauwi. So mga pobre, ulit hanggang dito lang yung vlog. Magandang araw, magandang hapon sa inyo lahat. Ingat-ingat kayo palagi at saka sana nasa mabuting kalagayan tayo palagi. So mga pobre, hanggang dito lang yung vlog. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Ay, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Bye bye bye. Bye bye bye. Bye bye bye.